Sa Pilipinas, maraming pamahiin na pinagpapasa-pasa ng matatanda. Isa na dito, huwag magwalis sa gabi. Sabi nila, kung magwawalis ka, aalis ang swerte mo. O kaya'y may susunod sa'yo na hindi mo nakikita. Kapag may namatay sa bahay, bawal magsuklay o maligo. Baka daw madamay ka sa nilalakad, mga kaluluwang naglalakad sa dilim. Kung buntis ka, huwag kumain ng kambal na saging. Sabi nila, baka kambal din ang manganak mo, isa tao, isa hindi. Bago umalis ng bahay, dapat umupo ka muna. Kung hindi, mawawala ang swerte mo sa biyahe o kaya'y mahuhuli ka sa mundo ng mga espiritu. Kapag bumagsak ang kutsara o tinidor, may dumating na bisita, pero baka hindi tao. Minsan multo iyon na nagmamasid sa'yo, at ang pinakadelikado, bawal magpa-picture ng tatlo. Ang nasa gitna raw, madaling mawala, tinangay ng dilim. Kahit nakakatakot, bahagi ito ng buhay dito sa atin. Mga babala mula sa nakaraan para ingatan tayo sa mundo na hindi natin nakikita. Kaya sa susunod na may kumatok habang kumakain ka, mag-ingat ka. Baka hindi lang swerte ang dala nila. Baka may iba pang dahilan.